Malaki pong kalokohan din tong party list system na ito. Sa totoo lang po, malaking kalokohan, malaking panloloko, opo, at malaking kabastusan sa intensyon ng batas at malaking kababuyan ito pong ginagawa nilang ito. Hindi naman lahat pero karamihan po sa kanila. Binaboy na po nila ang sistemang ito at tayo po mga Pilipino, unfortunately, mas makararami po sa atin ang wala pong alam dito at nagpapadala po sa kung ano-ano po mga pangako at kung ano ho mga propaganda nitong mga grupong ito. But at the end of the day, wala silang silbi sa bayan. Yan po'y aking diretsahang sinasabi. Dahil sa pangyayari po sa PhilHealth, tahimik sila.
Nako, naalala ko po.
Sa pangyayari sa budget, tahimik sila.
Oo.
Pagkatapos po ng halalan, sila po ay miyembro ng pinakamalaking sindikato sa bayan na ito. Nauso na naman itong mga, alam mo na, mga pampaswerte, Year of the Snake na naman daw ngayon. Si Brad nga, eh, ito, nag-officiating po ito, no? Sa mga kasal, di ba? So may mga imbitasyon ka na natatanggap, right? Sa imbitasyon, lagi sinasabi kung ano yung petsa. Ano ba nakasulat doon?
Year of the Lord.
In the year of the Lord, ha? Tama? 20, di ba?
2025.
Opo. Hindi nakalagay doon, Year of the Snake.
Yeah.
Correct. Or Year of the Rabbit. Wala namang ganon.
Nakaasalalay ba talaga sa kung anong animal yung <laughs> taon ngayon? <laughs> Although maraming ahas ngayon, Brad Ted, ano, maraming ahas.
Ay, easy, easy. Oo, oo. Kasi ngayon, pwede ko sabihin, opo, our 2025 national budget is dedicated in the year of the crocodile.
Oo, mas marami nandito kaysa sa Ngayon daw po, more than 70% pa.
Sa akin naman galing yan, bro. Hindi sa'yo babagay yan. <clears throat> More than 75%.
My gosh.
This is a broken system, no? Ito hong ating party list system na ito. At mukha pong hindi natin natatanaw ang solusyon dito in the near future. Dapat maging specific yung batas eh. Dahil po doon sa mga butas sa batas, nagkaroon po ng legal na mga ano dito, lusot dito po sa party list. Wala namang monopoliya sa mga gustong maglingkod sa bayan. Yun ho bang <clears throat> ikaw ay namimigay ng ayuda sa iyong distrito o lugar? O yung bang meron kang opisina na pinipilahan ng kung sino man at binibigyan mo ng mga sulat na iyan o anuman pong mga itinutulong mo, di ba? Lingkod yon, paglilingkod yon, fine. Pero higit doon, ano pa <clears throat> ang ginagawa mo, di ba? Halimbawa, gawa tayo ng election segment. O sige, sa lahat ng tumatakbo sa party list, geges namin kayo dito.
Pero wala kayong control sa katanungan namin. Kasi ang unang tanong ko sa inyo, ano ba business interest mo at ng iyong pamilya? You know, first, eh para namang ano yan, Ted? Para namang walang presumption of regularity. Para namang pinagdududahan mo ang lahat. Dapat sa panahong ito, tanggalin na po natin yung presumption of regularity kasi irregular na po ito eh. Ano ba interest ng pamilya mo? Yung business interest, yun ang unang-unang katanungan. Di ba? Pati ho sa mga gusto maging senador. Anong plataforma Hello? Puro pagbabalat kayo po yan. Puro pangako po yan. Ang unang tanong natin, ano ba ang business interest mo? Ano ba ang sitwasyon mong pinansyal ngayon? Sa isyong ito, ano kaya nangyayari ito dahil hinahayaan natin na yung sistemang maganda, eh, babuyin at patuloy pong binababoy dahil nga din sa parabagang tahimik lang tayo at wala tayo mismong pagbabago sa ating pong mga sarili bilang mga botante. Ibigay na po natin yon. E paano pa ang Supreme Court na maari mong dulugan na naman ng panibagong kaso? Di ba sa isyong ito ho ng party list, eh sino pa ho mapupunta doon para maghain po ng panibagong kaso? Ang grupong Bayan na naman. Bayan o Bayan Muna, na pinupulaan po dahil daw ho mga kaliwa. Sa totoo lang, ako iboboto ko Bayan Muna. With all due respect sa inyong lahat. Kasi palagay ko, sila ang nakapagbibigay sa akin ng serbisyo. Oo, ini-endorso ko. Ay, oo, ako personal. Eh kasi sa akin, sila may pakinabang sa bayan. Ang bayan may pakinabang po sa kanila. Kasi sila ho ng mga masigasig lang eh. Eh sino iboboto mo na party list group? Di ba? Ba't mo iboboto sila? Di ba? Kasi nadala ka sa patalastas, sadala ka sa mga anyo ng mga plastic. Hindi ba? Eh nako, sa totoo lang, alam ko din po sa mga panahong ito, batid ko, na ngayon po'y balik sa opisina, balik trabaho, balik realidad, balik sa haba ng pila ang mga Pilipinong humihingi ng tulong sa mga politiko para makapagpagamot. Ang mga alipin ng mga politiko. Sinasadya nila na sa kanila pumila ang mga tao. Dahil doon sa ganung mga pagkakataon, nagkakaroon ng sense na nasa kanila talaga ang poder. Na hindi ka matutulungan kung hindi ka pipila sa mga politikong ito. At yan po sana ang ating dapat na matakasan na bilangguan. Ang bilangguan ng maling kaalaman at impormasyon at ang bilangguan ng maling sistema. Sa wika po ni Balagtas, kahit pabilhin mo ang lahat ng bilog na prutas, Kung ang bibilugan mo naman sa Mayo 12 ngayong halalan ay mandurugas,
Naku!
araw-araw ka pa ding magiging malas.
<laughs> Kaya dapat maging wais tayo sa darating na halalan, Manong Ted, no? Baka
Malamang mga tulog pa yung mandurugas na yan at napuyat kagabi at pinag-uusapan na kung paano nila nanakawin ang pera ng bayan.
<laughs> Happy New Year na kasi.
132 araw pa ho ng ating pong pagpapabola at pagpapabudol na naman. So meron po tayo dito magandang magandang kasabihan kasi nabanggit nitong si Ria kanina yung mga, alam niyo, yung mga lucky color, mga charms, sorry po sa mga naniniwala diyan, ginagalang po naman natin yan, ano ho.
Mhm.
Kaya nga ako tandang-tanda ko pa dati, although ito ho ay akin ang iwinaksi, no? Yung bang ugali mo na para daw lagi kang laging may laman ang iyong bigasan, punuin mo yung bigasan mo sa pagpasok ng bagong taon.
Mhm.
Lahat na ng mga ano mo, mga patis, toyo, lahat yan. <clears throat> Dati-rati ginagawa din namin yan, pati yung pagsalubong po ng mga may bilog-bilog.
Mhm.
Di ba? Alam mo yon, yung ganun pong <clears throat> kaugalian.
Correct. Polka dots.
Dapat meron ka laman na pera sa bulsa mo.
Mhm.
Maraming ganyan, ano? At ginagalang po naman natin yan, yung ganyan mga paniniwala. But at the end of the day, mga kapatid, nasa sa atin pa rin po ito.
Tama.
Diba? Hindi sa'yo darating ang buenas kung talagang hindi ka magsisipag.
Tumpak. Mhm.
Ito po ay napaka-importante kasi nga ang problema po sa bayan na ito, sa ginagawa po sa atin na panloloko ng ilampong mga opisyal ng bayan, nananahimik po tayo, hindi ko mapagwari. Kaya nga minsan riyan naisip ko, ano ba ang problema sa bayan natin? Kung bakit ba ho tayo hindi umuunlad? Minsan ha, kasi kung magbabasa ka ng mga artikulo, manonood ka sa mga makabuluhan ng mga palabas, ano po, tungkol nga sa pag-unlad ng ilang po mga bansa. Basically po, sinasabi talaga, nasa choice ng leader. Sa pagpili po ng mga nanunungkulan. Eh kaso po, sa ating bansa, parang di mo maintindihan, ano ba dapat mauna, itlog o yung manok, di ba?
Mhm.
Oo, ito ba ay dahil po sa kamangmangan ng iba, kahirapan ng marami na sinasamantala? Ngayon ho kasi hindi maitatanggi, di ba? Kahit na po hindi ngayon presidential election, midterm po ito, pero doon pa lang po sa pinipili, sa sinasabing gusto nilang piliin, alam mo na na may problema ang bayan. Sa uri po ng gusto ho nating iluklok sa pwesto. With all due respect.
Mhm.
Ay, mahirap naman po nating, kumbaga, Isa-isahin sila dahil lahat sila makakaaway mo. Oo.
Sabi nga ng isang nakapanayam natin na political analyst, no, yung parang bagong makinarya na ngayon sa kampanya talaga yung social media.
Oo. Pero before the advent of social media, Ria, ganun na rin naman eh.
Mhm. Gano'n na rin.
Na-impose lang talaga, napalakas lang talaga, lalo yung panloloko sa ating mga kababayan.
True.
Even before itong social media, ganun na po nangyayari nga eh. Kaya kailan ba mo magbabago ang ating pong mga kababayan sa pagpili po ng mga manunungkulan sa atin?
Mhm.
Mawalang galang lang po. Kasi ngayon, sa totoo lang, ang dami pong mandurugas na gusto raw maglingkod sa bayan. Ibig sabihin, nagsimula kang nagpapahiwatig ng pagmamahal sa bayan, all the way, mahal mo pa rin ang bayan na napakahirap mahalin.
Correct.
<laughs>
Naku! <laughs>